Hello po mga palangga. Dito na naman ako. Dito na naman ako. Meron naman akong ano sa inyo. Meron na naman ako ipapabalita sa inyo tungkol sa buhay. Tungkol sa ano, sa kapatid ko na nagkasakit po ng ano, ng Alzheimer mula nung ano, mula nung nag pandemic, nag-umpisa yung sakit niya. Kasi na-depress, dami niyang problema. Iniwan siya ng asawa niya, tapos problema niya sa biyanan niya kasi hindi talaga siya pwede makasama. Hindi sila magkasundo. Kaya nung nalaman namin na ganun na pala siya nung panahon ng pandemic. Ayun, tuloy-tuloy ng ano niya, hindi namin dati mapagamot kasi nga mahigpit ang ano, mahigpit.
Para kami
So ngayon, ayan, tulog siya, tulog. Yung gamot hindi naman nakakagaling-galing sa mental. Yung ano, iniinom niyang gamot, pag pinapainom ko ng gamot, tulog lang ang tulog. Ginigising ko na lang siya pagkain. Tapos tulog na naman. Kasi tulog na naman siya.
Tulog na naman.
Tapos minsan gisingin ko, papaaraw sa umaga para maarawan siya pagpawisan.
Hindi siya painom lagi. Mapainom siya.
Pero hindi siya pinapapawisan.
Wala na, sige lang tulog ng tulog.
Papaaraw siya, yung binibilad.
Tulog
Pinabibilad ko siya. Pati rin naman ako nagbibilad ako. Tapos minsan nag-walking kami. Pero ganun din, walang pagbabago.
Pera lang ang gusto ko pagpagamot.
May pera lang kami.
Gusto talaga pagtulong sa
Pinagamot na namin sa ano, sa maayos na magagamot.
Naawa talaga ako, wala naman sa pag-aintindi sa akin.
53 lang siya. Kaya ako lang nag-aalaga sa kanya na kapatid. Ako ang panganay namin.
Yung kapatid ko na nagbibigay sa kanya budget.
10 kami magkakapatid pero mga problema rin sa buhay, mahirap din. Ako 70 na ako.
Sa kanya po yung kanya po bahay.
Kaya wala. Dito lang, nakikitira lang kami dito sa kapatid ko.
Hindi
Natitiis na lang ako kasi hirap, ang hirap mag-alaga sa may sakit na ganyan na wala na sa pag-iisip.
tulungan niyo po kami kung meron tayong mabuting
Diyan na lang umihi, diyan na lang tumatay.
pagamot lang namin kapatid.
Napakahirap, lalo na ako may karamdaman akong heart enlargement.
Pagamot lang namin sana
Kaya sa Diyos na lang ako kumakapit.
tutulong ng Panginoon
Diyos ko minsan, nasa liig na lang ang paghinga ko. Pag naaamoy ko na yung baho, amoy, hindi maganda. Tsaka sa tapon ng ihi, magpapaligo, magbibihis, ang hirap.
kapatid.
Kasi ayaw magpahubad. Hinahawakan niya yung damit niya. Ayaw niya makikipag-anuhan talaga ako sa kanya kasi ako lang mag-isa nag-aano sa kanya. Walang ibang tumutulong sa akin. Hindi ko alam. Kaya sa Diyos ako kumakapit na lang. Kung meron lang ibang nag-aalaga. Wala eh. Wala. Kaya hindi ko matiis kapatid ko. Hirap. Pati sa financial namin, hirap na hirap ako. Hirap na hirap talaga ako. Hindi ko alam. Hindi ko alam ang gagawin ko sa kalagayan namin. Grabe.
Ned, naantok ka ba?
Sa Diyos na lang ang pag-asa ko. Basta palagi lang ako malakas malusog katawan ko.
Ha? Naantok ka?
Makayanan ko siya pagbantay.
Ha? Naantok ka?
Pag-alaga.
Bakit tulog ka na lang natulog?
Mabuti kung sumusunod sa mga sinasabi yung hindi, walang alam.
Anong nangyari sa'yo? Ha?
Wala siyang alam.
Anong pakiramdam mo?
Sana humihingi nga ako ng tulong kung sino, sana tulungan ako.
Relax lang. Ha? Ha?
Mapagamot lang siya. Naaawa ko sa kapatid ko.
Gusto mo lang matulog?
Kasi bata pa siya.
Ha? Gusto mo matulog?
Bata pa siya pag gumaling siya.
Tulog ka ng tulog eh.
Baka gumaling pa siya.
Hindi kasi ano eh, yung gamot na iniinom niya, hindi naman siya gumagaling. Lalo lumala.
Pero hindi naman siya kumain. Bukas naman siya kumain.
Lalong ano, tulog lang ng tulog siya. Pag ano.
Kumain na siya talaga.
Hirap.
May pera lang kami.
Sa Diyos na lang ako umaasa. Kumukuha ng lakas para makayanan ko itong ano,
Kami gusto namin sana siya. Naawa na ako sa kanya. Ako lang nag-aalaga sa kanya.
problema.
Nahihirapan na ako.
Minsan masakit ulo ko araw-araw. Hindi ko alam.
Hindi kami nangyayari ko.
Hindi ko alam ang gagawin ko.
Kaya
Talagang
diyan namin naman siya pinapatulog sa kawayan.
sa Diyos ko na lang talaga, iniiyak ko na lang sa Panginoon.
Para hindi na diretso nakasahod doon sa planggana.
Sana maalis yung nararamdaman ko, sakit ang ulo ko, minsan sumisikip ang dibdib ko.
Pag hindi mo binantayan, kakain na lang siya sa
Sabi, pero papasalamat pa rin ako, dito pa ako.
doon sa sarado,
Salamat po.
pero hingi sana kami ng tulong, pakiulam.
Pasensya na po kayo. Naipakita ko sa inyo yung problema ko, napakabigat ng problema.
Pag-upa, lumapit ko.
Kapatid ko, paano ko gagaling? Wala naman kami pampagamot na maayos nga doktor na maggagaling siya.
Siya. Lang siya, hindi siya
Saka sa financial, kulang na kulang talaga kami.
asawa yung asawa niya.
Kulang na kulang talaga kami sa pangangailangan namin araw-araw. Nakikitira lang kami, hindi ko alam
Ano, mahaba na buhok niya.
hanggang kailan kami dito.
Hindi ka pa
Bahala na lang ang Diyos sa amin. Sana meron maawa sa amin.
yung lagi matulog, mas lagi masakit ulo.
Ipuin ng Panginoon na tulungan kami.
Siyempre nag-aalala rin ako sa kanya.
You should have seen the way that you move. I think I saw your face.